Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of April ten hanggang April sixteen for the sign of Capricorn. So coffee, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kung ano naman kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na yung hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating Angel Spirit. Angel Spirit, please give me information. Ano kaya gusto sabihin sa iyo ng ating mga bara? For a sign of Capricorn, so there's a Page of Swords. Marami kang bagay na dapat malaman. No? May mga bagay na malalaman ka at matutuklasan. So may mga bagay na kailangan mong tuklasin.
Babalik na raw ba yung helmet?
At the same time, there's a, the Seven of Swords. There's a sneakiness, no? May taong kumukuha ng information sa'yo dito. May taong sumusubaybay sa'yo. May taong, um, kumbaga, nagsisinungaling behind your back. May mga taong, um, kumbaga, kailangan alamin mo ang pakay nila or ano bang um, kaganapan sa buhay mo man, no? Kumbaga, meron dyan mga taong um, nakaaligid, nag-aaligid-aligid sa'yo, no? Ano kaya yan? Ano kaya? It's either a customer or a client or something stalker. So let's see. Additional messages. And because there's an Eight of Wands. So there's a fast communication, fast movement. So may mga bagay na unti-unti nang magde-develop, no? Unti-unti nang ma mababago. And there's a fast communication. At may mga mensahe ditong matatanggap mo. At may mga kaugnayan dito nga malalaman mo. And because there's the Four of Pentacles or protect your power, protect your energy. Protection mo yung sarili mo, no? Kumbaga laban sa mga impostor, sinungaling, manloloko. And of course, there's the Five of Cups. There is some regret, no? Baka pagsisihan mo at the end of the time na hindi ka nag-take ng action. And because there's a Nine of Pentacles for a blossoming abundance. May paglago, no? May paglakas ng iyong finances. The Page of Swords, so there's a Death card. So there's an ending and a new beginning. Baka ito yung mga, kumbaga, matatapos na yung, um, yung mga bagay na hindi mo pa natutuklasan. Parang ito na yung araw o panahon na para malaman mo na ang katotohanan. Okay?
May something revealed, di? And because there is a Three of Cups for um celebration. May, may celebration din daw na magaganap or there's a third party cheating, lying on you. Oh my God. And of course, there's an Eight of Wands for the Moon card. See? May pag-reveal, mayroong ang pagtuklas ng katotohanan. So let's see. There's a Four of Pentacles for the Black Namen. So there's a negativity, temptation, or something, a black magic involved na nagko-cause sa'yo na kailangan mo proteksyonan at pangalagaan ang sarili mo, even your finances, love life, and career. Baka agawin at alisin sa'yo, no? At uh, baka mag-cause um, to ng something um, destruction or disaster. And because there is a the Six of Swords by transition na kailangan mong makaalis sa sitwasyon dahil baka mawala ang mga bagay na pinanghahawakan mo. There's a the High Priestess. May hidden agenda at may lihim na ginagawa sa'yo. No? There's a hidden enemies. And of course, there is an information dito with um, the King of Pentacles. So, there's um, practicality. Kailangan magpa- maging practical ka, no, sa mga bagay-bagay dito. Kailangan maging maayos ang iyong uh, pananaw, kaisipan, at um, bigyang kaliwanagan ang iyong mga kaalaman. So, there's an Eight of Swords. Ang uh, sinasabi dito na napapalibutan ka ng toxic. So, ibig sabihin ng third party ay nasa paligid mo lamang. No, ito yung, um, kumbaga, akala mo totoo sila sa'yo. Akala mo, kumbaga, pumapabor sila at sinusuportahan ka, nagkakamali ka. No, itong mga tao na to ay may lihim palang um, binabalak sa iyong hindi maganda. Or else, baka itong tao na to or mga tao na to, guys, na um, pinagkakatiwalaan mo. So let's see what is the Eight of Wands. And because the Moon card, so there's an Ace of Cups. So there's a new love offer. No, may bagong pag-ibig na papasok dito. No, kung ibig sabihin may um may bagong kilig. And of course, there's a the Four of Pentacles, the Black naman, and of course, there's a Nine of Pentacles by security. Maging secure ka sa mga bagay-bagay, lalo-lalo na sa mga pinanghahawakan mo at pinoproteksyon at pinangangalagaan mo. Love life man yan, career or finances, health mo man yan, so ibig sabihin protectionan mo. There is a uh, Five of Cups, and of course the Six of Swords, so there is a, the Six of Cups. So there is a past person, no? It's either a related say or relatives or either guys, no? Or kapitbahay, or uh, kaibigan, or an ex, no? Kailangan mo nang kumawala o umalis dyan kasi baka niloloko ka lang yan. And because there's a Hermit card by the spirituality, no? Para may pagtuklas yung mga bagay na nakatago at may mga bagay na malalaman mo at um, kumbaga itong kapag nalaman mo, kumbaga dito na magtutuloy-tuloy yung magandang eksena mo kasi kumbaga nakaalis ka na sa situation at aalis ka na sa mga nasa paligid mo kasi yung nagbibigay ng blockages kaya hindi mag-bloom ang finances and love life mo.
So let's see what is additional messages about sa outcome. So there is a that page of wands. So there's a good news. May magandang balita dito at there's a Knight of Wands for resilience. So kailangan mong um, huwag ka masyadong bulgaran or maging tahimik ka lang sa mga plano or mga gagawin mo. Kasi hindi lahat ng tao ay um, natutuwa sa mga achievement and of course success mo. Additional messages about sa career. So there's a reference card for a revert, no? New business, new job, or either new promotions or um, new branches of um, business. And there's a star card for healing. Unti-unti nang, um, kumbaga, magiging maganda takbo ng iyong negosyo o hanapbuhay o trabaho. Additional messages about naman sa love life. So there's a the Four of Wands by a wedding. May kakasal dito. At may celebration. There's a twin flame energy. And there's a Three of Wands for waiting for soul to waiting for ship. Naghihintay ka na lang ng uuwi yung person mo or magkikita kayo or mag-ikakasal kayo. Naghihintay ka na lang ng kasalan. Additional messages about naman sa health. So there's a Six of Pentacles and there's the Nine of Cups. So kumbaga maligaya ka ngayon, masagana ang eksena mo at maaaring um, kumbaga balanse ang puso mo at ang isip mo. Diba? Taray connected ang eksena mo ngayon at maaaring kumbaga wag mong um, hayaan na mga tao sa paligid mo magsilbing balakid, no, para hindi matupad yung mga pangarap mo. Love life man yan or career. So let's see guys, no? What is additional messages about naman tayo sa magical fairy messages? Magical fairy messages represent a goose. Got, uh, get some exercise. So kailangan mo ng exercise, no? Body massage para palakasin at patibayin ang iyong resistensya. Kasi marami ka pang pagdadaanan and there's a easy does it. Stop trying so hard sa mga bagay na hindi mo kontrolado, no? And there's a holiday. So uh, this coming holiday or this summer season, maaaring masagot ang iyong katanungan. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. At the same time, there's a stability. There's a flow. Dadaloy na ang eksena dito. Alisin mo lang daw tong um, luho, walang kabuluhang bagay, at mga bisyo or pride mo or ego or drama. And there's a transformation. Dito na magbabago ang pagbab ang kaganapan sa buhay mo. Dito na magsisimula ang uh, malaking eksena na, sasa, na parang uh, magpapatunay sa iyo ng katotohanan. So let's see what is the synchronicities. May ano to eh, kapag, alam mo guys ha, parang nasa-sense ko dito na parang kailangan mong matuklasan na yung taong pinagkakatiwalaan mo, yung taong sisi, sumisira sa'yo. So let's see what is the synchronicities. Wildness. See? Kumbaga, kumbaga habang tumatagal, lalong uh, nagiging ano, no? Laging uh, nagiging mabangis and there's a loss hanggang sa mawala ka sa eksena. Hanggang sa maubos sa'yo lahat. And there's a sorrow. No? Hanggang sa para mapag-iwanan ka ng panahon at malipasan ka ng pagkakataon. Gusto niya mawala sa'yo lahat ng eksena na to. Kasi ang laki ng inggit nitong tao na to. Nanggigigil ako. Charis. So let's see what is an Archangel Raphael.
And ask for body for massage. So, kailangan mo ng massage therapist dito, guys, or something exercises ha, parang nai-stress ka dito. So, kailangan mong magpa, magpa-massage kasi para na sa ganun ma-relief or something, malaman mo yung mga, kumbaga, ang massage kasi para nakakatulong siya para ano, para mag, for relaxing, para ma-relax din ang utak mo dito. And there's a discovery. Marami ka pang madidiscover kung sino ang panggulo, confusion, kung sino ang panggulo o nanggugulo sa sistema o eksena mo. So let's see what is the Moonology. And nothing will come in this situation. Walang mangyayari sa situation kung hindi ka magte-take ng action. And a fairy climax approaches, no? Kumbaga nasa exciting part ka na. And your um your dreams na the practical plan. So yung mga pangarap mo, kailangan mo maging practical. No? Kailangan wala kang pagkakatiwalaan kundi ang sarili mo. So let's see additional messages. So there's an information with the star baiting by activation. No, there's a transmission. No, kumbaga may mga bagay dito na parang um nag-a-activate na, no, parang um nagsisimula ng malaman mo, matuklasan at maliwanagan ka. And there's a surrender to the sweetness, so there's a joy and make love life. So ibig sabihin dito, so may mga bagay dito magsisilbing kaligayahan mo at mahalin mo yung mga bagay na kung ano man ang meron ka ngayon. Additional messages for angel spirit, so there's a writing. No, ikaw yung gagawa ng um, ikabubuti at ikasisira mo. There's a writing na, kumbaga kailangan, um, kumbaga, um, malaman mo kung paano mo mapapagaling ang sitwasyon or paano mo maayos, no? Ang sistema. So there's an author, I told you. 'Di ba? Kumbaga, ikaw yung susulat ng sarili mong pahina. So let's see what is Archangel Raphael. Archangel Michael, sorry. Archangel, Archangel Michael, you created this situation and you have the power to change it. Now, see, ikaw yung naglagay sa sitwasyon mo, ikaw din yung makakagawa ng paraan para makaalis ka dyan. And of course, yes. Dahil ikaw yung, um, ikaw yung nagpalaki ng ulo niya, ikaw yung nag, kumbaga nagtiwala ka, naniwala ka sa kanya, kaya ikaw din yung gagawa para putulin yung ganong kahibangan niya. And there's a positive thoughts and create a positive result, no? Lahat ng mga positibong mangyayari sa buhay mo, kapag alam mong hindi ka naghahatak ng negative, magiging maganda ang outcome nito. And your inner guidance is real and trustworthy. No, may nagkaroon ka na ng gut feeling eh. Ini-ignore mo lang sometimes. So you need to take an action and you need to pay attention to your inner voice. So let's see what is additional messages. At the same time, guys, there's a discipline. Kailangan mo rin ng disiplina. No? And there is an information din dito. There's a relationship. So see, may relation kayo or either, it's either your friend, related sa'yo, or something relationship. And there's an envy. So see, kumbaga may mga challenges ka na dapat mong isalang-alang na lahat ng mga bagay na yan na kailangan mong matutunan.
Or alisin mo yung drama, yung ego. Kasi baka yun ang nagbibigay ng blockages sa'yo. Kaya pinipilit mong um, tanggihin o itanggi yung mga bagay na totoo. No? Kumbaga akala mo ay um, kumbaga paninira lang or kasiraan lang yun sa tao na yun. Pero hindi. Yun ang totoo na maaari mo nang kailangan alisin at tuklasin na para hindi na lumaki. No? Ang isang ahas sa paligid mo. And there's a go for it. May mga bagay na kailangan mo ilaban. And there's a perseverance, no? Pagtsatsaga, no? Kalakasan. So let's see what is the energy. Let's see what is the energy. So there's a second chakra Archangel Uriel about sa finances. No, ginagabay ka natin Archangel Uriel, and there's a healer of the ages, no? Paggagalingin ka niya, no, kahit na gaano katagal at gaano ka um, kalayo na, na, na nangyari. Kumbaga unti-unti yan, no, humihilom. And there's a first chakra Archangel Michael for protection, no? Ginagabayan ka, pinoproteksyon ka ng ating Archangel para alisin sa mga taong hindi makakabuti sa'yo. So let's see what is the angel's answer. And there's a big happy changes. May magandang pagbabago na malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo na magdadala sa'yo ng kaligayahan. And the, this situation is already resolved, no? And the situation uh, will improve, no? Itong sitwasyon na to ay unti-unti na magbabago. At a year from now, ngayong taon na to, kumbaga magiging masigla at magiging magbabago na ang ikot ng kapalaran mo. So Romance Angels represent heart-to-heart to conversation, no? Kailangan mo makipag-usap, no? And there's a true love can exist. Talagang may, may pag-ibig talaga na nasisinay sa'yo, no? Kumbaga maliliwanagan ka at matutuklasan, makikita mo kung sino talaga yung totoong nagmamahal sa'yo. At may taong darating sa'yo. Siguro, kumbaga lahat ng mga tao nakikilala mo, kumbaga sinisiraan niya kasi ayaw niya magkaroon ka ng love life or else. Para hindi magkaroon ng ano, kumbaga walang sapaw, no, sa inyong dalawa, parang ganon. Kumbaga hindi ano, hindi mawala yung attention mo sa kanya. I think it's a friend or related sa'yo na parang kumbaga gusto nito sa inyo, sa kanila lang napupunta lahat ng mga pinaghirapan mo, lahat ng mga attention mo. Kumbaga ayaw nito na magkaroon ka ng asawa or uh, minamahal kasi alam nila na makakati na yung attention mo. And there's a come to me all you that labor and heavy laden, and I will give you, I will give you the rest. So see, lahat daw ng mga bagay na mabibigat, pag binitawan mo, gagaang yan, which is totoo. No, kumbaga kung alam mong pasanin at bigat na yon nararamdaman mo, bitawan mo. Kaya siguro hindi ka makausad, kaya siguro hindi, kumbaga paulit-ulit si sitwasyon mo kasi may mga taong hindi totoo sa'yo. Ibig sabihin dito, may mga taong ginagamit ka, may mga taong nandyan lang kasi pinapakinabangan ka. So let's see what is the angel's number.
nine nine nine. So there's a lesson learned. Kailangan mo nang matuto, no? There's a result, benefits, reflection, and completions. Take stock of your accomplishment and how you arrive and at them. This is the reminder to maintain optimism and drive towards your goal. Maintain your momentum and know that the powers of heaven have your back. You made it and the rewards goes to you. So see, kumbaga alam mo sa sarili mo na, kumbaga may mga tao man na nagsinungaling behind your back, alam mo sa sarili mo na hindi sa'yo babalik ang karma. Alam mo at the end of the time, magiging maganda ang resulta at magiging maganda ang kalalabasan. Lahat ng mga sakripisyo at paghihirap mo na naging mabuti ka man sa kanila, minasama nila. May mga bagay dyan na ibibigay sa'yo ng ating Panginoon na yung mga bagay na deserve mong makuha. So let's see what is the messages of life. So there's a attaining peace. So today, I turned within to find the source of my experiences. There I find that peace that comes from seeking truth. I understand that the riches I discover within myself has a greater value than all the wealth of the outside wo-, world. Step by step, I continue my spiritual gas. Little by little, I free myself, rising ever higher and attaining true inner peace. So see, alam mo, unti-unti nang umuusad at unti-unti na nagbabago yung mga kaganapan sa buhay mo. Kumbaga, alam mo na sa tamang proseso ka ng pag-usad at pag-develop ng mga kakayanan, kaalaman, at kasaganahan na nararapat para sa'yo. May mga tao lang talaga na nagsisilbing anay na kailangan mo nang alisin at puksain para hindi na ulit lumaki at hindi na makasira ng binubuo mong pundasyon. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of April ten hanggang April sixteen for the sign of Capricorn. So Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush!